Former Senator Antonio Sonny Trillanes IV pinatikiman si Alan Peter Cayetano ng isang matinding hindi niya malilimutan na <laughs> papansin. <laughs> Ito ang mga mainit na balita ngayon, mga kababayan ko, dito sa ating YouTube channel, mga kapatid. Kaya tumutok ka dahil ito yung inahantay-antay natin, yung favorite enemy <laughs> na papansin <laughs> sa loob ng Senado, binanatan. <laughs> Kung sino daw ang unang magre-resign at talagang gusto na nga ba ng changes ng Senado, <laughs> mauna kang mag-resign. <laughs> Alright, mga kababayan ko, panoorin natin ang video na to, mga kababayan ko. Ay, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.
Tinabla ni dating Senator Antonio Trillanes ang panawagan ni Senator Alan Peter Cayetano ng snap election.
<laughs> Tinabla. <laughs> Tinabla si Alan Peter Cayetano ni former Senator Antonio Sonny Trillanes. Grabe naman kasi. Ano ba naman kasi ginagawa mo?
Sa panayam ng On Point kay Trillanes, iginiit nito na suportado naman niya ang panawagan. Pero naniniwalang suntok lang daw yan sa buwan.
<laughs> Suntok sa buwan. <laughs> Kasi nga naman eh, alam mo kung mag-ano ka, even former Senator Franklin Drilon said na hindi yan fit ngayon at hindi yan dapat na gawin. Kumbaga pinagpipilitan nila na eto dapat eto, mag-snap election tayo. Sa tingin niyo po ba may mangyayari po bang maganda kung mag-snap election po tayo? Ano nga ba ang mapapala ng taong bayan? Kasi because yun yung hinahanap natin, mga kababayan ko. You know what I mean, no? Ang hinahanap natin dito, kung mag-snap election ba tayo, makakabuti ba sa bansa natin? Alam mo, yan ang mindset ni Senator Antonio Sonny Trillanes IV eh. Kung anong makakabago sa bansa natin, kung anong maibibigay niya sa bansa natin, yun yung pinakanyang hinahanap. Kasi ang gusto rin ni Sonny Trillanes, kagaya ko, changes. Kaso nga lang, mga kababayan ko, hindi na po fit ngayon na mag-snap election tayo. Kasi bakit? Mauulit at mauulit na naman yung nangyayari nung panahon na nagkaroon ng EDSA. Tama po ba ako, mga kababayan ko? Ayun nga, mga kapatid. <laughs> Kaya ina-explain to. Alam mo, very common yung kanyang sinasabi nito niya Alan Peter Cayetano. Pero being, sa mga expert natin na senador, mga kababayan ko, yung mga talagang batikan na senador, mga kababayan, eh talagang kinukundi na nila yan, yung mga ganyang galaw, mga kababayan ko. Eh, hindi naman kasi angkop eh. Ang problema lang kasi dito kay Alan, maraming gustong iupo. <laughs> Di ba? Mga kababayan ko. For example, Bago ko ituloy itong video na to, magkaroon tayo ng snap election sa bansa. Okay, given. Magkaroon tayo ng snap election sa bansa natin. But ang problema mga kababayan ko, may manalong bagong presidente, may manalong bagong senador, magre-reset ang Pilipinas natin. Back to zero tayo ulit mga kababayan ko. Ang pinakamasakit nito mga kapatid, mag-uumpisa tayo ulit sa wala mga kababayan. Kung kaya naman solusyonan mga kababayan ko, yung mga kurakot sa gobyerno, yung mga magnanakaw na politiko, yung mga kumukulimbat ng pera ng taong bayan, eh kusa na lang mag-resign gaya nito, 'di ba mga kababayan? Ganun, dapat, 'di ba?
Dagdag pa ng dating senador, nambobola naman si Cayetano.
Eh yun na nga eh, yung 10K hindi na nga natuloy mga kababayan ko.
History repeats itself daw. Gaya na lang ng napakong pangako ni Cayetano na 10,000 pisong ayuda para sa bawat pamilya.
Ayun na nga, wala na nga 10,000 eh. Wala na nga yung 10,000. Bigong maibigay mga kababayan ko. Yung mag-resign pa kaya siya? <laughs> Diba mga kababayan? Yung mag-resign pa kaya to, magagawa pa kaya niya? Kasi nga, yung mag-resign pa kaya eh, hindi na nga magawang magbigay ng 10,000 pisong pangako niya. Eh ngayon mga kababayan ko, wala pa rin mga kababayan. Ano kaya yun?
So it's just a typical Alan Cayetano statements na ano lang, parang yan yung 10,000 pesos na ibibigay daw niya bawat Filipino family.
<laughs>
So ano lang yan, nambobola lang naman siya.
Ayun na nga ang sinasabi ko, nambobola na naman. 'Di ba? Alam nyo, ang Pilipino, sawang-sawa na sa mga mambobolang politiko. Hindi natin kailangan na mambobola dito yan. Kailangan natin yung marunong sumama sa nation builders. Hindi na to ano eh. Kasi sa totoo lang pansin na pansin ko, ang pagsesenado sa ngayon is parang ano, parang publicity. Kailangan artista ka, mainit ka sa ano, kailangan ganito ka, angat ka ng ganito. Pero think of it mga kababayan, nakaka-disappoint, no? Maraming promises kasi na hindi natutupad. Pero kung ako kay Alan, no, kung ako kay Alan, umpisahan niya sa sarili niya. Unahin mo sarili mo. Unahin mo yung pagkatao mo. 'Di ba? Hindi kita former Senator Alan, hindi kita binabanatan dito. Pinagsasabihan lang kita na bago ka magbitaw ng isang salita sa publiko na maririnig ng taong bayan, umpisa mo sa sarili mo. You don't need the assurance na magbibitiw din sila. Kasi pag nakita ng tao na sinseridad ka, ang taong bayan mismo ang ano, magpapababa sa mga yan. Tandaan mo yan, Senator Alan. Yan mga tao na yan na magpapababa sa kanila kung uumpisahan mo ang sulo.
Kung uumpisa mo sigaan ng isang sulo at magliliyab ito na ang magbebenepisyo ang Pilipino, papalakpakan kita. Tandaan mo yan, Senator Alan. Sa totoo lang, kung uumpisahan mo ang sulo at ikaw ang magsisilbing mitsa, eh papalakpakan kita. Pero hanggat hindi mo nagagawa at nai-apply sa sarili mo yan, eh hindi kita papalakpakan. Tatawanan pa kita. Kasi yung sinasabi mo na pagre-resign, na mag-resign kayong lahat, magkaroon ng snap election, it's not capable. Hindi na to katulad nung dati. Hindi na to katulad nung dati na nagkaroon ng snap election na 1 million ang lamang ni Cory, ni Ferdinand Marcos, nagalit ang taong bayan. To be honest, ang pang sarili mo tong agenda, hindi to pang kalahatan. This is not a national agenda. Pang sarili mo to, Senator Alan Peter Cayetano. Pasensya ka na ha, nakapagkomento ako, pero tama si Sonny Trillanes para sa akin, mga kababayan ko. Nambubudol na naman ito. 'Di ba? Hindi, yun ang akin, mga kababayan ko. Umpisahan mo sa sarili mo, maniwala kami, at kung mag-click yung pakulo mo, susunod ang taong bayan sa'yo, pabababain ang dapat pababain. Pero tandaan mo, ang isa lang ang sasabihin ko, Senator Alan, umpisahan mo muna sa sarili mo bago mo gawin sa iba. Okay? Hindi kita binabanatan. Bagkus nagkukomento lang ako sa mga sinabi mo. So para naman kay former Senator Antonio Sonny Trillanes, maganda yung sinabi niya na kaya niyang basagin itong mga taong ganito. Well, para sa akin, pabor ako doon kasi dapat talagang binabasag ang mga taong ganyan. Okay? Mga kababayan ko, kung gusto mo ng ganitong usapan, mga kababayan ko, maaari mo ba akong i-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movement sa ilalabas natin. Huwag mo na rin kalimutan mag-iwan ng bakas, mga kababayan ko. Maraming salamat. Ingat palagi.